Kita nyo tong Lutino na yan? <coughs> Sobrang ganda.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe yun, oh! Ano mga Paps, welcome back muli sa ating YouTube channel. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Ngayon mga Paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary para ipakita sa inyo yung mga super pangmalakasan natin. Only for you yan mga Paps, no? At kung bago pa lang dito huwag mo kalimutan na mag-like, mag-comment down below ka, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. At sa mga nagtatanong kung saan ang ating location, sa Commonwealth Litex, Quezon City. Pwede ang umutang kung ikaw ay repeat buyer na. No? At mga Paps, paano mag-avail? I-screenshot nyo lang yung mga ibon na tututukan natin ng camera. Alright, tapos ipadala nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ngayon mga Paps, sobrang lupit, no, ng vlog natin. Bakit? Eto, panoorin nyo. Yala, let's go! Yan mga Paps, bago ipakita sa inyo yung natitirang pangmalakasan natin ng yellow face, eto muna, no, pagka-post ko ng vlog, nakuha kaagad ni Boss Chris, no, na isang Air Force. So maraming maraming salamat sa iyo, Sir Chris, na isang ating bayani. No, nakuha niya itong yellow face na pangmalakasan, possible dun fallow, possible opa, at dalawang Opa Lutino, at isang Opa possible yellow face, possible dun fallow. Jackpot na jackpot si Boss Chris, tinan nyo, napakagandang yellow face, oh. Grabe. At dalawang Opa Lutino at isang Opa post yellow face post dun fallow. Kaya naman pagka-upload ko na ito mga Paps, no, napanood na Sir Chris, wala pang isang oras, nakuha niya kagad. No, kaya kung gusto niyo ng ganito kaganda mga Paps, meron din tayo mamaya-maya yan mga Paps ha. No, so kung paano mag-avail, 09531364462 mga Paps, o message sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. No, so ipapakita ko na sa inyo yung pangmalakasan na natitira nating yellow face. Kaya kumapit lang kayo dyan sa kinauupuan nyo. Yun lang mga Paps, dyan lang kayo. Yan mga Paps, ito naman yung isang yellow face natin na may kasamang tatlong freebie. Tatlong freebies only for yan. So ito yon. Yan! Itong yellow face Ewing.
Nagtatago eh. Yan oh. Yun oh. Oh, to. Yellow face. DNA hen, yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa. Isang possible yellow face, possible Dun Fallow. Itong green. DNA cock. Tapos dalawang Opa Lutino. Back to back. Yan, previous ko na yan mga paps. No, so kunin nyo na to. Sobrang mura nito. Grabe, tatlo yung previous mga paps. Ang tindi. Grabe to, yellow face oh. Oh. Pili na kayo mga paps kung anong gusto nyo dyan. Pili na mga paps oh. Yung isang batch oh, itong batch. Tatlo yung previous ko ah. Tandaan nyo, tatlo. Ulitin ko, ang ID, yellow face. Ito, yellow face oh. Ewing. Yellow face, possible Dun Fallow, possible Opa DNA hen. Ito, itong nasa harap oh. Tapos dalawang Opa Lutino at isang Opa, isang post yellow face, post Dun Fallow. DNA cock itong green. Oh, yan mga paps. Oh. Gaganda niya, no? Grabe, puro freebies. Ha? Ano, wow, oh. Ito yung yellow face, Ewing. Ano? Nagustuhan mo yung vlog natin ngayon? Nagustuhan mo itong hawak ko, all you have to do is to text or call me 0953-1364462. Message mo sa akin, Facebook Messenger. Don Ruaya, Don Ruaya, Aviary. Dalian mo na! Nagkakaubusan na. Pagkakataon mo na to dahil super dami ng freebies natin. Only for you. Yan. No, dahil alam ko, avid subscribers kayo, ito yung kapalit mga paps. No? Instead na magpa-raffle tayo, pahirapan pa yon. Ito na, sa mga bibili, kunin nyo na to mga paps. Mabilisan lang. Sobrang mura lang na ito. Ulitin ko, ang text or call me 0953-1364462. Message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Ating location sa Commonwealth Litex, Quezon City. Muli, maraming maraming salamat. Stay safe and God bless you. Ganda! Oh! Tatlo yung freebies. Dalawang Opa Lutino at isang post yellow face, post Dun Fallow DNA cock. Grabe. Wow. Ano? Yan mga paps, sa sobrang mura nito, baka makabili ka ng 10 piraso. Ganun kamura mga paps, pwede mo siyang pakyawin. As in, kulang na lang ibigay ko na tong ibon mga paps sa sobrang mura. Kaya naman, ang gagawin nyo, pumili kayo dyan kung anong kulay, kung green ba, parblue ba, mauve ba, Pale fallow ba? Violet, par blue. Kompleto na mga paps, napakasarap sa mata nito. At ang kinaganda nito, etong mga nakikita nyong ibon, no? High mutation. Ibig sabihin, maganda ang quality ng dugo mga paps. Pero kung bakit kayo nagtataka, uy, ang mura naman ng benta ni Don Ruaya. Kasi nga, pabagsak presyo na para sa inyo yan. Marami ang nagre-request sa atin, no? Na Don Ruaya, baka meron kang high mutation dyan. O, eto na. Sa mga naghahanap ng high mutation pero sobrang pasok sa bulsa dahil nga napakamura, budget lang mga paps. No, eto na mga paps. I-screenshot nyo kung ano yung magugustuhan nyo dyan at i-text o tawagan nyo kagad ako sa 09531364462 o i-message mo kagad ako sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alam nyo ba ang kinagandahan dito mga paps? 10 months above ang kanilang edad. Ibig sabihin, matured na matured na. No, isasalang nyo na lang. Ganong katindi ito mga paps. At ang dugo nila, yan. Good question. Ano ang dugo nila? Ang dugo lang naman nila ay merong RF line o post red factor, Dun Fallow line or post Dun Fallow, Opa split Ino o Opa post Ino, bronze fallow line or back to back or post bronze fallow. Ganyan lang naman <laughs> katindi ang linyada ng kanilang dugo mga paps. Kaya nagtataka kayo bakit parang ang titingkad ng kulay. No, ibig sabihin, maganda kasi yung bloodline na meron sila mga paps. Meron dyan na visual pale fallow, mamaya ipapakita ko sa inyo. No, ngayon, tinan nyo, maliliksi lahat yan, no, kumakain. No, malikot, lipad ng lipad. Yon ay nagpapakita lamang na maliksi quality ang alaga nating ibon mga paps. Ayan, kung malungkot yan, nasa gilid lang yan. <laughs> No, nag-iimo. <laughs> No, yan lahat mga paps, maliliksi, masarap sa mata, makulay. No, ayan, no, may violet, par blue, torque, cobalt, perso, green, lahat, rainbow, Roy G. Biv, mga paps. Kompleto. Yan, yan. Ang sinasabi ko sa inyo, pale fallow yan, mga paps. Ang dugo niyan, visual pale fallow, RF line.
Na ibig sabihin, kung pale fallow, visual, pula mata niyan, oh, you know, pula. At RF line, bakit? Kasi anak siya ng back-to-back possible red factor na pale fallow mga paps. No, kaya pula ang mata. No, ito ang gaganda ng kulay. Ang sarap sa mata. Jackpot kayo dyan. Oh. Wow, ang gaganda. Matured and ready to breed. Ayan, medyo against the light lang kasi natatamaan ng liwanag. <laughs> Ayan ang titingkad ng kulay. Oh. May blue, may par blue, may green, may violet. Kompleto. Oh, ang gaganda. Mauve. Kaya naman, i-text, tawagan nyo na ako.